Magandang araw! Ito nga pala ay noong October thirty nung botohan. Ipapakita ko sa inyo ang mga kaganapan. Maaga pa nga lamang ay gumayak na ako dahil, dahil bago pumunta sa presinto ay kailangan munang pumunta kami sa Comelec sa munisipyo. Kaya naman, naglakad na ako papunta sa crossing kasi doon ako maghihintay. Doon ko hihintayin ang aking mga kasama. Ayan, nagtanglaw ako ng flashlight ng aking cellphone dahil madilim pa ng mga oras na iyon. At nakarating na nga kami dito sa Treasury Office. Ayan, kinuha na namin ang gayak o ang mga supplies na aming gagamitin, katulad ng ballot box, ang mga paraphernalia na gagamitin namin. At pagkatapos nito, agad na kami nagtungo sa San Vicente Elementary School kung saan ako magpapaboto. Ayan. Bago nagsimula ay ginayak na namin muna ang mga dapat gamitin at dapat naming gawin. Ayan, ready na. Naghihintay lang kami na magbukas ng alas siyete. Ayan. O, kita nyo, maaga pa lamang ay talaga namang uh, ready ready na. At ito ay noong tapos na. Madaling araw na yan, ay nakapila pa kami. Mga two thirty kami nakauwi sa aming mga kanya-kanyang bahay. Depende pa yun dun sa barangay na malayo. Ayan, kanya-kanyang hintay sapagkat amin ang babalik ang mga paraphernalia. Yun lamang sa vlog na ito. Bye-bye!